Contact left!
Dito kami sa combat training range para mag-share ng skills dito sa mga members ng OC Class 59. So ito yung tinatawag na short range marksmanship. Tapos na kayo lahat sa basic marksmanship, di ba? Yes, sir. So sa short range marksmanship, ang application niyan ay kung patrolling missions tayo, meron ding mga situations na ang kalaban ay mag-appear sa ating harapan within 5, 10, 15 hanggang 20 meters. Minsan sa bilis na situation na kailangan mo mag-engage ng target and you have to distinguish civilians from the enemy, ay kailangan yung skill natin sa short marksmanship ang ating taglay. I can recall, tandaan ito ha, situation, October 7, 2001, I was a company commander ng 10th Scout Ranger Company. Kami ay nakakita ng maliit na barangay na suspected na andun yung Abu Sayyaf. At ang una kong nakita nung nasa taas pa kami ay mga nakasibilyan. So hindi pwedeng barilin pag civilian according to the international humanitarian law, correct? Yes, sir. So to check, bumaba kami para lapitan yung, kasi bahayan, barangay yun eh. So paglapit namin doon sa barangay, ako ay naka EUG style. Ganito lang hawak ko. Nakababalo yung baril ko ganyan, pero nakatutok siyempre dyan sa harap. So ini-spread out ko yung aking mga kasama. So doon sa aking direction na papunta sa bayan, nakita ko yung tao. Kaya lang may mga tanim na ganito katangkad, mga ornamental plants. Andun siya sa likod. Wala akong makita kung may hawak siya o wala. Nakita ko half body lang. All of a sudden, lumabas na yung barrel ng M14 niya sa harapan ko. Babarilin ako. Since nakaganito ako, ang ginamit ko ay yung skill sa short range marksmanship. Yung pangatlo na technique, which is instinctive shooting. Pinoint ko yung aking baril, aking finger, kasi nakahawak ko ganyan. Pinoint ko sa kanyang direction, general direction. Pinindot ko agad, pung, pung, lumipad ang kanyang magazine. Ibig sabihin, siya ay tinamaan. So ganon, kung hindi ko nagamitan ng skill sa short range marksmanship, baka ako yung, wala ako dito ngayon. Baka napahamak na ako at saka yung mga kasamahan ko. So ganon kahalaga na meron tayong additional skill, maliban doon sa basic, dito tayo sa advanced, next step, short range marksmanship. Demonstrate ko sa inyo yung tatlo na yan. Tatlo yung technique yan sa short range marksmanship. Una, aim fire. Pag up, gamitan mo ng sights. Ang sunod, pointed fire. Pag up, titingin ka lang sa front sight. Front sight lang titingnan mo. At ang pangatlo, instinctive fire. I-point mo lang yung finger mo habang nakahawak, nakapoint ka lang, general direction, iputok mo. Naintindihan?
Yes, sir.
Ang third na technique, which is instinctive fire, ang least mong gagamitin dahil hindi yon ka-accurate, lalo na kung may mga non-military targets. Intindihan?
Yes, sir.
Maliwanag?
Yes, sir.
Tingin, dito. Dito yung hawak.
Yan, yan ang hawak. And then, tapos hanapin nyo saan ka comfortable na pumutok. Combat stance, kung ano yung shoulder wide, yung width ng shoulder, ganun din dyan. Tapos, kung right hand shooter ka, tingnan mo, left foot forward. Then, upper body, naka-lean forward to counter the weight and also the recoil. Maliwanag. Ayan yan. Dapat, pag up ng baril, huwag salubungin ang ulo. Ito yung how not to do it. Maliwanag. Yes, sir. So, kunin yung head position para ang baril ang dalhin mo papunta doon. Pagbabaril tayo, short range, both eyes open, tandaan nyo. Pero yung dominant eye ang nakatingin doon sa sights. Maliwanag uli. So pag up, inhale, exhale. <sighs> Inhale, exhale. Tingnan mo ha. Walang extra movement sa ulo ha. Hindi up. Hindi pwedeng dahan-dahan ganyan. Kasi yung kalaban, eh, raratratin ka. Intindihan? So kailangan mas mabilis tayo kaysa kaaway. At the same time, we will ensure na kapag mabilis ang decision mo na gamitin yung puwersa, which is your firearm, magpalipad ka ng bala papunta sa kanya, siguraduhin na ang tatamaan siya lang, hindi yung pinataka ka, pugbububog, iratratin mo. Yung mga nervyoso, ilalagay sa automatic fire. Brrr. Intindihan? Yes, sir. Anong tawag doon sa mga yan? Nervyoso. Ha? Ang tawag doon, panic firing. Lahat kayo dyan, bahala kayo, patay kayo sa akin, parang ganun. We have the responsibility na yung tama lang na pwersa. Ang tawag doon, calibrated amount of force lang gagamitin natin. Kaya nga nagsasanay tayo ng marksmanship, dapat asintado tayo. Para ang patamaan mo, target lang talaga. Maliwanag? Yes, sir. Kaya pag igihan ang practice, mag-drill, mainit, uncomfortable, pero ganun talaga sa gera, uncomfortable. Maliwanag? Yes, sir. Okay. So ipakita ko sa inyo aim fire, gagamitin yung rear sight, front sight, i-align ko. Siyempre, ito yung pinaka-accurate. Dapat dyan sa bilog tatama yung ating bala, tama? Yes, sir. Tapos ang engagement natin, controlled pair. Ito, ready, up, pug, pug. Dalawang bala, pug, pug. Meron pa yan, body, body, head, pug, pug, pug. Kasi kung naka-helmet, tama? Kung naka-vest, pug, pug. Ulo, isa. I-demonstrate ko rin sa inyo yan. Okay, tukan na natin.
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by. Ready, up!
Tingnan natin kung tumama ba tayo.
Okay? Hindi ganun kabilis ha. Huwag niyong gayahin ganun kabilis kasi magmintis kayo. Ang sunod kong gawin, body, body, head, ulo yung isa.
By. Up.
Pug, pug, pug. Palagay nyo, tatama tayo sa ulo. 5, 5, mata. Ngayon, yung isa ay tinatawag na pointed fire. I-point mo yung front sight. Hindi ka na titingin dito sa rear sight, sa front sight. Mas mabilis ang engagement dito. Kung gusto mong tumama dito, dito ang aiming point mo. Maliwanag uli. Kasi hindi mo ginamitan ng rear sight. Kapag hindi mo gagamitan ng rear sight, ang baril mo naka-aim sa taas. So therefore, ang gagawin mo, ang front sight, titingnan mo dito banda. Maliwanag uli. Okay. Okay, ready?
Stand by. Up.
Tingnan natin. 4, 4. Body, body, head. Pointed fire. Body, body, head.
Stand by. Up.
Ah! <laughs> Dalawang tres, tumama pa rin. Warning shot sa ulo. Kaya sabi ko sa'yo, less accurate kapag pointed lang, di ba? At saka isa, sinasabi ko na sa inyo, huwag niyo akong gayahin. Sobrang mabilis. Di ko makontrol. Lumalabas yung pagiging F6 shooter ko eh. Ha? Dapat control pair. Pug, pug, pug. And then? Yes, sir. Bagalan ko ngayon. Disiplinahin ko muna ang sarili ko, ha?
Sir, make ready.
Ready.
Are you ready?
Ready.
Stand by. Up.
Ganon. 4, 3. Warning shot uli. Pero nakita nyo, tumama-tama tayo, di ba? Hindi lang naman isa ang kalaban, minsan dalawa. Kaya isa sa training ang tinatawag na lateral target yan. Actually, pwedeng apat, lima, ganon, di ba? Pwedeng ikaw lang mag-isa, you must be able to hit the target. Yung kalaban mo, nakita mo, nagkabulagaan kayo, dalawa, tatlo, ganun, nasa harapan mo, pok, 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 pok. Ikaw lang mag-isa yon. Correct? Sige, tingnan natin.
Are you ready?
Ready?
Stand by. Up.
Dalawang tama. Isang tama. Andito isa.
Naglalakad tayo. Ito, lakad tayo. Traveling overwatch ang ginagawa natin. Bigla na lang may kalaban andon. Magsabi sa'yo yung kasama mo, nakita niya. Contact left! Kuha niya? Yan ang gamit naman ngayon. Kahit yan, andito ang kalaban, andito ang kalaban, you must be able to engage them accurately.
Shooter, make ready.
Ready?
Contact left.
Tapal. Yan ya. Contact left, ha?
5-4. Contact right.
Dalawang 5. Contact left, dalawang target. Okay? Lagyan natin ng movement. Papatrol ako.
Contact left.
Patrol, contact right.
Contact right.
3, 5.1. Paalala, yung may score 5-4-3 para sa competition yan. Then yan, sa training natin, hit miss lang tayo. Maliwanag yon. I don't care kung saan parte ng katawan tumama, kahit na daplis dito, ganyan. Para sa basic rifleman, na-achieve mo na ang purpose mo. Basta masikol yung kalaban, okay na yan. Ha? Yan? Pag mag-specialize na kayo, yan na yan, sentro-sentro dapat. Basic rifleman, matamaan mo yung isa, pugom, daplis. Kailangan tulungan siya ng dalawang tao. Ilan ang na-neutralize mo ngayon? Tatlo. Intindihan niyo? May gamit. So may, yung dalawa niya, hindi na makipagbarilan yun dahil mga maging medic sila, di ba? Mag-med-evac sila, di ba? Intindihan? Yes, sir. Okay. Ngayon, paharap.
Contact front!
Uy, nag-automatic ah. May mali sa trigger mo. Nag-automatic. <laughs>
4, dalawang 3.
Nag-automatic pero tumama lahat, ano?
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.